Hello sa mga kamarites at sa mga ka-pawn shop ko dyan, kumusta-kumusta na kayo? But before we proceed, kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may mga incoming uploads tayo, okay? So our vlog for today is we're going to do the Q and A. Ito yung mga iniwan yung mga comments sa baba kasi lately yung aking na-share na sanla update is maraming nag-iwan ng mga katanungan at nag-share ng kanilang experience about sa kanilang uh, sinanla, okay? Kaya keep on watching. Ito yung i-flex ko. Shoutout ko kayo, okay? Alright. Yo, welcome back to our vlog. Dito muna tayo mag-vlog kasi ang ingay ng aking mga puppies outside. Nanganak na sila and gusto ko nang i-share ang inyong mga uh, katanungan. Ayan. Uh, okay, umpisa na natin. <laughs> Ito yung, uh, ito is uh, based sa kanilang experience, pero <laughs> wait, basahin na lang natin. So this one is galing kay Amaya T V Vlog. Shout out to you, sir, ma'am. Amaya T V Vlog. So nag-vlog ka siguro. Ano? Ito yung kanyang uh, shinare. Okay, mahaba ito. Flex natin dito. Yung kwintas ko, fourteen carats sa Cebuana, five point nine grams. eleven thousand eight hundred ang sanla noong January pa. three percent lang ang interest. O M G. Kasi since mahaba ito, sagutin na natin. Hindi po three percent ang interest ng Cebuana, okay? Nationwide, sa lahat ng Cebuana is four percent po sila. Saan yung three percent na yan? Pa, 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 pa picture yung uh, three percent na yan and uh, i-P M mo or i-D M mo sa akin para tingnan ko kung totoong three percent ang sayo. Ang pagkakaalam ko sa lahat po ng Cebuana is four percent sila, not three percent, okay? Ayan, three percent lang ang interest. Tinubos ko last week. Kanina naman, sinubukan ko isanla sa Villarica kasi napanood ko dito sa vlogger na to na di umano ay pinakamataas sa Villarica ang sanla. And then, tawang-tawa yung emoji niya. Grabe, pagkakatawa niya sa akin sa vlogger na to. Sa mga ka-pawn shop ko dyan, feel free to comment down below kung ano masasabi niyo kay Villarica. Mataas ba sila or mababa? Kasi tawang-tawa si Sir Ma'am Amaya T V Vlog sa pinag-share. Ayan. Lintik, sabi niya. Lintik, tinimbang five grams lang. Tapos, kukunin lang ng ten thousand five hundred three percent. Kasi ganun sa uh, Villarica, may two choices sila. Pag uh, ina-appraise nila yung mga pinapa-appraise nyo or isasanla nyo sa Villarica, may choices ka na three percent or uh, four point five percent. Ibig sabihin, pag i-avail mo yung four point five percent is makukuha mo yung pinaka mataas maximum na appraisal rate nila, which is yun na yung pinakamataas. And pag di mo naman kaya yung, uh, four point five interest monthly, kung hindi mo naman siya tutubusin agad, punta ka po sa three percent. Ayun, tapos kunin nila twelve K, pero four percent ang interest. four percent po sir ma'am. Hindi, ay four point five po sir ma'am, hindi four percent. Sabi ko dun sa teller, bakit sa Cebuana five point five point nine grams? Yan. Sabi naman ng teller, hindi kasi kami pareho ng timbangan. And then, tawang-tawa ulit, tatlong tawang-tawa na emojis. Sabi ko na lang, wag na lang, sa Cebuana ko na lang isanla kasi eleven thousand eight hundred less three percent, matatanggap ko eleven five plus. Kesa dito, twelve K less four percent ang matatanggap ko, eleven thousand four hundred na lang. And then, dami niyang tawa sa akin, five hundred plus pa ang monthly interest kesa Cebuana three hundred plus lang monthly. And then, tawang-tawa, O M G, sir. Bago ka po mag-share ng inyong, uh, experience sa mga pawn shop, but uh, experience niya ito, pero <laughs> grabe yung ano niya sa akin, tawang-tawa siya sa aking mga sinishare siguro na vlog. Alam mo po sir, kung tamang, uh, five point nine yung, uh, fourteen carats nyo na yan, luging-lugi po kayo, okay? Luging-lugi po kayo pag eleven thousand eight hundred and then sabi mo five point nine. Nakita nyo po ba sa resibo nyo na nandoon five point nine yung nakalagay? Uh, pa-confirm na lang ito, okay? And para maniwala ako kung, uh, totoo yan, pwede mong isend sa akin, P M mo sa akin kasi maraming nagsishare, nagsisend ng ma-, kanilang mga resibo, tinatanong sa akin kung tama ba or sakto lang or mababa or mataas yung mga, uh, sala nila, okay? Kasi hindi nila alam kung paano yon. Kaya ikaw, sir, ma'am, Amaya T V Vlog, eleven thousand eight hundred, five point nine grams, yung fourteen carats mo na yan. Luging-lugi po kayo kung, ah, ah, <laughs> nabiwindang ako. <laughs> eleven thousand eight hundred, no, wala-wala na ako, five point nine. So, ang lumalabas lang na per gram is two thousand pesos ang per gram ng fourteen carats, carats nyo na yan. It should be, ano, ang fourteen carats kay, uh, Cebuana is ah, two thousand two hundred thirty-five po. Kung, ah, kung this January nyo pa, ano, kasi, ah, this month is dito na lang sila nag-update ng mga, ah, ah, appraisal rate nila. Pero ang fourteen carats sa kanila is two thousand two hundred thirty-five po. Yung sinanla nyo is two thousand pesos lang po. Kaya kung sa Villarica, kung tama na five point two yung, ah, binigay na timbang ng alahas mo po is tama lahat yung computation na pag five point two is, ah, ten four, ten thousand four hundred yung lumalabas na per gram is two thousand, pero yung interest niyan is three percent. Pero pag twelve thousand naman is, ang lumalabas na per gram sa Villarica is two thousand three hundred seven, which is tama pag five point two. Pero pag pinipilit mong five point nine talaga yung alahas mo is luging-lugi ka po, sir, ma'am, okay? And mali-mali naman yung binibigay mong computation na tawang-tawa ka pa dyan, sir. Kasi, uh, pag, uh, eleven eight, pag eleven eight, tapos sabi mo ma-, monthly, monthly, may, may monthly ka pa five hundred. O M G, parang lugi ka po, sir. Yun lang yung masasabi ko. Hin-, hindi ka, hindi ka winner na winner dito sa binigay mong, uh, appraisal ng mga alahas mo. Luging-lugi ka po, okay? Sabi mo eleven plus, pag eleven eight, tapos ililess pag three percent, eleven thousand five hundred plus yung makukuha mo. Hindi po eh, hindi po eleven thousand five hundred eh. eleven thousand four hundred forty-six pesos ang matatanggap mo just in case, if ever, if ever na three percent yung, uh, interest sa'yo. Pero hindi three percent, okay? four percent. Sa mga ka-pawn shop ko dyan, kamarites ko, comment down below kung three percent ba si Cebuana? Okay, so, ah, naiwindang ako kasi nag-compute ako pagkahaba-haba dito kasi luging-lugi ka, hindi ka po, hindi ka po winner. Kaya huwag kang tatawa-tawa dyan, okay? <laughs> Wala lang. <laughs> Wala lang, naano kasi ako. <laughs> Kaya make sure mo po kung five point two or five point nine yung alahas mo. Kasi bihira po mangyari yan na sobra yung, uh, difference ng five point nine at saka five point two. Kung, uh, magkakaiba po ng timbangan talaga is, uh, at least one hundred, uh, milligram lang, okay? one hundred milligram, milligram lang, hindi yung, uh, magkano to? point seven na yung parang nawawala sa'yo if ever five point two and five point nine, okay? So, next na tayo. Mahaba na to, okay? Sinagot ko na to sa comment, pero I don't know kung nabasa niya or hindi. O M G. <laughs> Ah, okay, so next is, <laughs> di ba, isa lang yung na-shoutout natin. Kaso mahaba kasi yung, uh, shinare niya and mahaba rin. Next is galing kay, uh, Tulits. Shoutout to you. Sabi niya, pag magpa-, magpapa-appraise po ba sa Palawan, kinikiskis pa nila. Gusto ko kasi i-testing yung kwintas ko na eighteen carats, ten point four grams, bili ko Saudi, kung magkaano para malaman ko lang din siya pa ng pagbili ko sa pagsanla ko. Yes po, pag magpapa-appraise lang tayo is dumadaan yan sa gold testing. Ayan. So sa Cebuana so far hindi naman sila nag-iiwan ng dot mark. Ni-scratch lang nila yan sa blackstone and, uh, magnet and, uh, gold acid test, ganun, okay? Ayun. So nasagot na natin.
And next is galing kay Pagadura Marita, shout out sa inyo. Miss Beth, suggestion lang po, di po ba pwede lagyan ng stamp yung twenty-four karat mo na singsing para mataas yung sanla mo kasi twenty-four karat naman talaga siya. Ah, eto, eto yung ano comment niya, sa comment and suggestion niya sa aking uh, jewelry na singsing na since wala ngang stamp na nine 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 point nine which is twenty-four carats is sa mga pawn shop, yung mga ibang staff is hinanap talaga nila yun. So, ang binibigay sa akin pag wala silang makitang ganon is twenty-two carats ang nilalagay nila na appraisal. Pero twenty-four carats yun talaga. And yeah, try ko next time mag-visit sa Goldsmith kung anong masasabi nila doon. Kasi uh, ang gumagawa ng mga alahas natin is machine eh. Machine yan. So, I don't know kung pwede nilang lagyan ng nine, uh, ng, ng um, mark, hallmark. Ayan. So, thanks for sharing and to your suggestion. And thank you for watching. Okay, um, next is, uh, galing kay uh, Louis Santos. Shout out to you. Kakasanla ko lang din po sa Palawan ng eighteen carats. Ang lumalabas na po per gram is three thousand two hundred sixty-three. O M G! Congrats, congrats naman. Ang taas-taas naman sa inyong location, sir, ma'am. three thousand two hundred sixty-three. Samantalang yung akin is three thousand one hundred forty-two ba? Yes. Ah, hindi ko na binalikan. Basta, ganon. O, di ba? Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga ka-pawn shop ko dyan, na comment nyo sa baba kung uh, kumusta ang inyong sanla experience. Kasi dito, oh, may mas malaki pa, mas mataas pa yung appraisal sa kanila. Thanks for sharing. Next is galing kay Manuela Lisa. C. Basta, shout out to you. Let's support Miss Beth by not skipping ads. Yay! <laughs> May, may, may nagsusupport na sa akin. Thank you po. Salamat po. Ingat po kayo dyan. Next is galing kay Jenilyn uh, Ripo. Ma'am, tanong ko lang po, marirepair po kaya yung mga test mark, yung mga test mark na ring? Salamat po. Ibig sabihin yung mga iniiwan ni Villarica na dot mark, tuldok po, hindi na po, ang pagkakalam ko, hindi na po kasi permanent po yan eh. Kaya pag magpapa-appraise kayo sa Villarica is, uh, tatanungin po nila sa inyo if okay, papa-appraise nyo, isasala, isasala nyo po, magkakaroon po ito ng permanent at test mark. Ayan, hindi ko alam kung paano pa yan maaayos kasi kung tatapalan yan, parang obvious na and maggagasto ka pa ng pagkamahal-mahal. Kasi pag papaanuan mo yan ng gold, is gold rin yung ilalagay and mag mahal na ang ginto ngayon. Mag, uh, mapapagasto po kayo ng mahal rin dyan, okay?
Uh, next is galing kay Abet Grande. Villarica, eighteen carats per gram, three thousand eight hundred. O M G! Congrats, congrats. Ang taas. Yes po, tumaas. Since tumaas na yung uh, ginto sa gold market is uh, nag-update na po yung mga ibang pawn shop ng kanilang appraisal rate. So, thanks for sharing all. Sa mga kamarites, mga ka-chorpang, mga ka-pawn shop ko dyan sa Villarica daw is three thousand eight hundred pesos ang eighteen carats. Thanks for sharing. Next is, last na muna natin ito ha. Galing kay Miss Chris. Sabi niya, ibabawas po ba dyan yung four percent interest na binigay mo per gram? Yes po. Kung magkaano yung uh, appraisal nung sinanla mo na yan is magle-less advance interest yun. It's for you din po yun eh. Para rin po sa inyo yun. Para pagdating ng uh, maturity date, wala, wala na po kayong babayarang interest. Kung magkaano yung uh, whole amount nung appraisal, nung alahas mo is yun na yung babayaran mo. Wala pang idadagya, idadagdag yan. Pag uh, thirty days lang. Pero pag pinabot nyo, hindi nyo, hindi nyo nirenew ng uh, thirty days and then abot pa yan ng next month, doon kayo mag-a-add ng interest ulit. Okay? Ibabawas po. Yes po. And konti lang naman yun. point four, point four yung interest. Okay? Ayan. So that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung next na Q and A natin kasi marami pa tayong i-shout out na mahahaba ang kanilang shinare na comment. Okay? So, you know the drill. Comment down below. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.